Kapag ang bastos ay nagsalita, huwag kang bumaba sa kanyang antas. Ang tunay na mandirigma ay hindi kailangang sumigaw para marinig, sapagkat sa mundo ng mga maingay, ang katahimikan ng matatag ay nagiging kulog. Ang bawat salita ng bastos ay tila apoy, ngunit ang isang kalmadong isip ay parang ilog na kayang pawiin ang lahat ng alab nang hindi kailangang gumanti. Ang mga taong walang respeto ay madalas nauubos sa sariling galit. Habang sinasayang nila ang oras sa pagtaas ng boses, ang matalino ay lumalakad ng marahan. Dala ang kapayapaan bilang sandata. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa mga taong sarado ang pag-iisip, dahil sa dulo, ang kilos mo ang magsisilbing sagot sa kanilang kabastusan. Sabi ni Marcus Aurelius, ang pinakamahusay na paghihiganti ay ang hindi maging katulad ng mga nakasakit sa iyo. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng lakas kundi ang pinakamataas na anyo ng disiplina. Ang taong marunong magpigil ay hindi mahina. Siya ang may ganap na kapangyarihan sa sarili. Sa panahong marami ang nagmamadaling sumagot, piliin mong maging halimbawa ng lalim at pagpipigil. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Ngayon, kung handa ka ng matutong tumindig, ng may katahimikan at sagutin ang kawalang respeto, ng may karunungan, samahan mo ako. Dahil sa susunod na mga sandali, ilalantad natin ang 8 epektibong paraan kung paano patahimikin ang mga bastos at walang respeto, hindi sa pamamagitan ng galit, kundi sa pamamagitan ng lakas ng karakter at kapangyarihan ng pagkatao. Paraan number 1. Panatilihin ang katahimikan bilang sandata. Ang katahimikan ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang anyo ng karunungan na hindi kayang abutin ng mga taong pabigla-bigla. Kapag humarap ka sa mga bastos at walang respeto, ang unang tukso ay sumagot at ipagtanggol ang sarili. Ngunit ang marunong ay nauunawaan na hindi lahat ng hamon ay dapat sagutin. Sa halip, pinipili niyang maging tahimik, hindi dahil natatakot, kundi dahil alam niyang ang tunay na lakas ay nasa kontrol ng sarili. Ang bawat salita ng bastos ay isang bitag na nilalatag upang hilahin ka sa kanilang antas. Kapag pumatol ka, ibinaba mo ang sarili mo sa kanilang mundo ng ingay at kawalang galang. Ngunit kung mananatili kang kalmado, mapapahiya sila sa sariling asal. Ang hindi pagpatol ay isang tahimik na tagumpay. Dahil sa dulo, ang mas mataas na uri ng tao ay hindi kailanman nakikipagbuno sa putik. Ang katahimikan ay may bigat na hindi kayang tapatan ng sigaw. Sa iyong pananatiling kalmado, ipinapakita mong hindi ka basta-basta naapektuhan. Ang bawat sandaling pinili mong hindi tumugon ay isa ring sandaling pinatitibay mo ang iyong karakter. Ang mga bastos ay nabubuhay sa atensyon, kaya kapag inalis mo ito, unti-unti silang nauupos sa sarili nilang apoy. Isang marangal na paraan upang ipahayag ang lakas ay sa pamamagitan ng presensya. Tumayo ng diretso, huminga ng malalim, at hayaang ang iyong tingin at kilos ang magsalita para sa iyo. Walang sigaw, walang pagtatalo, tanging dignidad. Sa katahimikan mo, may kapangyarihang hindi nila mauunawaan, at sa kapangyarihang iyon sila mismo ang mapapatahimik. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng tugon. Ito ay isang matalinong pagpili. Sa tuwing pipiliin mong manahimik, pinapaalalahanan mo ang sarili na ang respeto ay hindi kailangang hingin. Ito ay nakikita sa paraan ng iyong pagkilos, sa paraan ng iyong pagtindig sa gitna ng kaguluhan. Ang taong marunong manahimik ay hindi kailanman talo, dahil sa bawat katahimikan, tagumpay ang kanyang binubuo. Paraan number 2, sagutin ng maayos at maikli. Kapag ang katahimikan ay hindi sapat, ang susunod na hakbang ay ang maayos at maikling sagot. Hindi kailangang palakihin ang sitwasyon o dagdagan ang tensyon sa pamamagitan ng mahabang paliwanag o pagdadalumat. Ang maikli at malinaw na pahayag ay nagpapakita ng kontrol at kapangyarihan sa sarili. Sa pamamagitan nito, ipinapakita mo na ang respeto ay hangganan na hindi dapat lampasan habang hindi mo pinapadako ang sarili sa galit ng iba. Ang paraan na ito ay epektibo dahil nagtatakda ito ng malinaw na hangganan. Kapag sinasabi mo ng maikli at tuwiran na hindi katanggap-tanggap ang isang asal o pananalita, wala nang puwang para sa kalituhan. Hindi mo kailangan manita o magpaliwanag ng labis. Ang katapangan at disiplina ay nakikita sa paraan ng pagtindig sa iyong pahayag, hindi sa dami ng salitang binibitawan. Isang praktikal na halimbawa nito ay ang paggamit ng maikling pangungusap na puno ng dignidad. Maaari mong sabihin, hindi ako sang-ayon sa sinasabi mo, o hindi iyon ang paraan ng pagtrato sa akin. Sa mga simpleng salita na ipapahayag ang hangganan at ang bastos ay pinipilit na huminto sa kanilang kilos. Ang kapangyarihan ay hindi sa galit na iyong pinapakita, kundi sa malinaw na pagpili na hindi sila hahayaang mang-abuso. Ang maikling sagot ay nagtataglay rin ng elemento ng sorpresa at katahimikan pagkatapos ng salita. Ang hindi inaasahang tugon ay kadalasang nakapagpapahinto sa bastos. Sa halip na umaligid sa salitang walang respeto, isang tuwiran at malinaw na sagot ang sapat upang ipakita na ikaw ay may kontrol. Ang lakas ay makikita sa simplicity ng iyong sagot, hindi sa taas ng boses. Ang maikling sagot ay simbolo ng disiplina at dignidad. Pinipili mong ipakita na ang iyong karakter at prinsipyo ay mas mahalaga kaysa sa pansamantalang tagumpay sa argumento. Sa bawat maikling sagot, pinapalakas mo ang iyong sariling kapangyarihan at pinapatahimik ang ingay ng kawalang-galang sa paraang mataas at matatag.
Paraan number 3. Panatilihin ang kataas-taasang pagiging propesyonal. Isa sa pinakamabisang paraan upang patahimikin ang bastos at walang respeto ay ang hindi kailanman bumaba sa antas ng kanilang asal. Ang pagiging propesyonal ay hindi lamang tungkol sa trabaho o opisina, kundi sa paraan ng pakikitungo sa lahat ng tao, kahit sa mga nagtatangkang saktan ka sa salita. Kapag pinili mong manatiling maayos at magalang, ipinapakita mo ang iyong dignidad at lakas habang ang bastos ay nagiging maliit sa harap ng iyong kataas-taasang pag-uugali. Ang propesyonalismo ay nagpapahiwatig ng kontrol sa sarili at maingat na pagpili ng mga salita. Sa halip na magpadala sa emosyon, pinipili mong sagutin ng maayos at may respeto. Ang sino mang nagtatangkang bastusin ka ay madalas nagtataka kapag ang kanilang inaasahang reaksyon ay galit o panunukso, ngunit sa halip ay nakikita nila ang iyong kalmadong presensya at malinaw na hangganan. Isang praktikal na hakbang ay ang paggamit ng formal at maayos na pananalita. Ang simpleng pahayag na may dignidad tulad ng "Salamat sa opinyon mo, ngunit hindi ko iyon tinatanggap sa ganitong paraan" ay mas epektibo kaysa sa anumang galit na tugon. Sa pamamagitan ng propesyonalismo, ikaw ay nakapagtatakda ng standard kung paano dapat tratuhin ang sarili at ipinapakita mo na ang kabastusan ay hindi makokontrol ang iyong damdamin. Ang pagiging propesyonal ay hindi nangangahulugan ng pagiging malamya o walang pakialam, ito ay isang taktika ng karunungan. Sa bawat galaw at salita mo, ipinapakita mo na may kapasidad kang kontrolin ang sitwasyon. Ang bastos na umaasa sa paglabas ng galit mula sa iyo ay napapahiya sa mismong pagkakaalam nilang hindi nila makuha ang inaasahang reaksyon. Ang propesyonalismo ay isang sandata na hindi nakikita, ngunit nadarama. Ang kataas-taasang asal ay nagiging paalala sa iba na ang respeto at dignidad ay hindi dapat isakripisyo. Sa pamamagitan nito, bawat bastos na salita ay nawawala ang kapangyarihan at ang iyong katahimikan at propesyonalismo ang siyang magiging tunay na panalo. Paraan number 4, piliin ang iyong laban. Hindi lahat ng salitang bastos ay karapat-dapat ng tugon. Ang isang taong may disiplina sa sarili ay marunong pumili kung kailan at saan niya ibubuhos ang kanyang enerhiya. Ang pagtugon sa bawat insulto ay nakakaubos ng lakas at nagdudulot ng dagdag na kaguluhan. Sa halip, piliin ang laban na may tunay na saysay, ang mga sitwasyong nangangailangan ng iyong sagot, hindi ang mga walang kabuluhang pang-iinsulto. Ang kakayahang pumili ng laban ay nagmumula sa malalim na pagkilala sa sariling halaga. Kapag nauunawaan mo ang iyong dignidad, Alam mo rin kung alin ang mga salitang hindi mo na kailangang patulan. Ang bastos na walang halaga sa buhay mo ay hindi karapat-dapat ng enerhiya mo. Sa ganitong paraan, pinapatahimik mo sila sa pamamagitan ng hindi pagbibigay ng pansin sa kanilang galit o paninita. Isang praktikal na hakbang ay ang pagtukoy sa mga sitwasyon na talagang nangangailangan ng tugon. Maaari mong itanong sa sarili kung makakabuti ba ang pagsagot sa sitwasyong ito, na kung hindi, manatiling tahimik. Ang katahimikan sa tamang sandali ay nagiging sandata ng karunungan. Ang bastos ay unti-unting nawawala ang lakas sa kanilang salita kapag hindi mo ito pinapansin. Ang pagpili ng laban ay hindi lamang tungkol sa salita, kundi sa buong presensya mo. Ang kontrol sa sarili at sa oras ay nagpapakita ng kapangyarihan. Ang taong marunong pumili ng laban ay hindi nadadala sa emosyon at hindi nasasakal sa ingay ng kabastusan. Sa bawat sandaling pinipili mong huwag tumugon, pinapalakas mo ang iyong sariling katahimikan at karunungan. Ang pagpili ng laban ay isang pagpapakita ng mataas na antas ng pag-iisip at karakter. Ang tao na may disiplina ay hindi basta-basta nasasakal sa kawalang respeto. Ang kanyang katahimikan, pinagsama sa tamang desisyon kung kailan lalaban, ay nagiging pinakamabisang paraan upang patahimikin ang bastos at walang respeto ng may dignidad at kapangyarihan. Paraan number 5. Iwasan ang personal na pag-atake. Kapag humarap sa mga bastos at walang respeto, isa sa pinakamabisang paraan upang patahimikin sila ay ang hindi pagbibigay halaga sa kanilang personal na atake. Ang galit o sama ng loob ay nagmumula sa personal na reaksyon, kaya kapag pinili mong huwag isapersonal ang kanilang salita, nawawala ang kanilang kapangyarihan. Ang kawalang-galang ay nababawasan ang epekto kapag hindi mo pinapayagan itong lamunin ang iyong isip at damdamin. Ang disiplina sa sarili ay nakikita sa kakayahang manatiling kalmado kahit na ang iba ay naglalagay ng paninita at pang-aalipusta. Sa halip na gumanti, obserbahan at unawain na ang kanilang kilos ay resulta ng sariling kakulangan at insecurities. Ang pagkakaroon ng distansya sa personal na emosyon ay nagiging proteksyon sa iyong dignidad at integridad. Isang praktikal na hakbang ay ang pagtuon sa katotohanan at hindi sa insulto. Sagutin ang sitwasyon sa paraan na nakatuon sa issue, hindi sa tao. Halimbawa, kapag may paninita sa trabaho o sa social setting, tumutok sa solusyon o paliwanag ng malinaw at maayos, hindi sa galit o pagbabalik ng sama ng loob. Ang pagpapakita ng propesyonalismo at maayos na pag-iisip ay nagtatakda ng mataas na standard at pinapatahimik ang bastos. Ang hindi pag-atake sa personal na antas ay nagbibigay ng kalinawan sa isip at katahimikan sa puso. Ang mga bastos ay umaasa sa emosyonal na reaksyon Kaya kapag hindi mo ito ibinibigay, nawawala ang kanilang kontrol. Ang katahimikan at malinaw na pagpapahayag ay nagiging sandata ng lakas at karunungan higit pa sa anumang sigaw o argumento. Ang pagpili na hindi gumanti sa personal na atake ay naglalarawan ng mataas na antas ng karakter. Ang taong may disiplina ay hindi basta-basta nadadala ng paninita. Ang kanilang dignidad at kontrol sa sarili ang nagiging pinakamabisang paraan upang patahimikin ang bastos at walang respeto. At sa bawat pagkakataon, pinapalakas nila ang kanilang katahimikan at kapangyarihan. Paraan number 6, gumamit ng katahimikan. Kasabay ng mataas na pananaw, ang isang mabisang paraan upang patahimikin ang bastos at walang respeto ay ang pagsasabay ng katahimikan at mataas na pananaw sa sitwasyon. Hindi lahat ng galit o paninita ay nangangailangan ng tugon. Sa halip, ang pag-unawa sa malawak na konteksto ng kanilang asal ay nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan upang manindigan ng kalmado. Ang katahimikan na sinamahan ng malinaw na pag-iisip ay nagiging mas mabigat kaysa sa anumang sigaw. Kapag pinili mong tingnan ang kabastusan bilang isang pagkakataon para sa introspeksyon, nagiging mas malinaw ang tamang hakbang. Ang mataas na pananaw ay nagtuturo sa iyo na ang mga bastos ay kadalasang nagpapakita ng sariling kahinaan at kawalan ng kontrol. Sa pamamagitan ng pag-unawa dito, hindi ka basta naaapektuhan at ang kanilang mga salita ay nagiging walang laman at hindi nakakasugat. Isang praktikal na hakbang ay ang paglapat ng distansya sa emosyon. Sa bawat insulto o pangungutya, huminga ng malalim at obserbahan ng mahinahon. Huwag agad tumugon, sa halip hayaang lumipas ang tensyon. Habang iniisip ang pinakamataas na tamang aksyon, ang bastos ay madalas na nawawala sa lakas kapag hindi nila nakakamit ang inaasahang reaksyon mula sa iyo. Ang katahimikan na may mataas na pananaw ay nagpapakita ng kakayahang kontrolin hindi lamang ang sarili, kundi pati ang sitwasyon. Ang mga taong nagtatangkang bastusin ka ay natutukso lamang kapag ikaw ay nadadala sa galit. Kapag pinili mong manatiling mataas ang pagtingin sa sarili at sa buhay, ang kanilang kawalang-galang ay nawawala sa epekto at ikaw ang nananatiling matatag. Ang paggamit ng katahimikan kasabay ng mataas na pananaw ay nagiging sandata ng tunay na lakas. Hindi mo kailangan ng malalakas na salita o matinding galit upang patahimikin ang bastos. Ang karunungan at katahimikan mo ang nagiging pinakamabisang tugon. At sa bawat sandali pinapalakas nito ang iyong dignidad at integridad sa mata ng iba at sa sarili mo.
Paraan number 7, magtakda ng malinaw na hangganan. Isa sa pinakamabisang paraan upang patahimikin ang bastos at walang respeto ay ang malinaw na pagtatakda ng hangganan. Ang mga taong walang respeto ay patuloy na sumusubok hanggang sa makita nila kung hanggang saan nila kayang palakasin ang kanilang galit o paninita. Kapag malinaw mong ipinapakita kung ano ang katanggap-tanggap at hindi, nawawala ang puwang para sa pang-aabuso at nagiging malinaw na ang kanilang kawalang-galang ay hindi ka makokontrol. Ang pagtatakda ng hangganan ay nangangailangan ng tapang at disiplina. Hindi ito palaging madali, lalo na kung may emosyon o tensyon sa paligid. Ngunit sa bawat malinaw na linya na iyong inilalatag, ipinapakita mo na ang iyong dignidad ay hindi pwedeng lampasan. Ang bastos ay madalas humihinto kapag nakikita nila ang determinasyon at kalmadong presensya mo. Sabi ni Epictetus, ang hindi mo kontrolado ay hindi dapat pinapansin. At ang iyong panloob na katahimikan ay higit sa anumang galit mula sa iba. Ang kasabihang ito ay nagpapaalala na ang tunay na kapangyarihan ay nasa kontrol ng sarili, hindi sa reaksyon ng iba. Sa pamamagitan ng pagtatakda ng hangganan, ipinapakita mo na may kontrol ka sa sarili at sa sitwasyon at hindi ka basta nadadala ng kanilang galit. Isang praktikal na hakbang ay ang malinaw at mahinahong pahayag sa simula pa lamang ng pakikipag-usap. Maaari mong sabihin na hindi mo tinatanggap ang ganitong paraan ng pananalita at iiwan mo ang pag-uusap kung magpapatuloy ito. Ang malinaw na pahayag na may katahimikan sa likod nito ay mas mabisang sandata kaysa sa anumang sigaw o galit na tugon. Ang pagtatakda ng hangganan ay nagtataguyod ng respeto at integridad. Ang taong marunong magtakda ng hangganan ay hindi basta napapatalsik sa kawalang-galang. Ang kanyang katahimikan at malinaw na aksyon ang nagiging pinakamabisang paraan upang patahimikin ang bastos at walang respeto habang pinapalakas ang sariling karunungan at kapangyarihan. Paraan number 8, magpakita ng kapayapaan at pagtitimpi. Ang huling paraan upang patahimikin ang bastos at walang respeto ay ang pagpapakita ng kapayapaan at pagtitimpi. Sa halip na sumigaw o bumangon sa kanilang antas, ang taong may disiplina ay nagpapanatili ng kalmadong presensya. Ang kapayapaan ay nagiging sandata laban sa galit at kawalang galang, at ipinapakita nito na ang iyong karakter ay mas mataas kaysa sa mga salitang walang kabuluhan. Sa bawat pagkakataong pinipili mong manahimik at magpakita ng dignidad, ipinapadala mo sa kanila ang malinaw na mensahe na hindi ka basta-basta matitinag. Ang pagtitimpi ay susi sa pagharap sa mga taong walang respeto. Kapag pinili mong huwag agad tumugon, nabibigyan mo ang sarili ng oras upang pag-isipan ang tamang aksyon at ang pinaka-epektibong paraan upang mapanatili ang iyong katahimikan. Ang mga bastos ay umaasa sa emosyonal na reaksyon. Kapag hindi mo ito ibinibigay, unti-unti silang nawawala ang kapangyarihan sa iyo. Ang katahimikan at mahinahong kilos ay nagiging mas mabigat kaysa sa anumang sigaw o paninita at nagiging patunay ng iyong mataas na kontrol sa sarili. Isang praktikal na hakbang ay ang pagtuon sa positibo at hindi pagpapadala sa pang-iinsulto. Sa halip na galit, magbigay ng mahinahong salita kung kinakailangan o iwasan ang sitwasyon. Ang pagpapakita ng kapayapaan ay hindi kahinaan. Ito ay pagpili ng karunungan at pagpapanatili ng dignidad. Ang mga taong walang respeto ay kadalasang nagugulat kapag ang kanilang inaasahang reaksyon ay hindi naibigay at sa sandaling iyon, nawawala ang kanilang impluensya sa iyo. Ang kapayapaan at pagtitimpi ay nagtataguyod ng mas malalim na kontrol sa sarili. Sa halip na palaging nakatuon sa galit o sa paninita, ang taong marunong magpigil ay nakakapag-isip ng malinaw at nakakapagdesisyon ng tama. Ang kawalang-galang ay nawawala ang epekto kapag hindi ito pinapayagan na lamunin ang isip at damdamin. Sa bawat sandali ng mahinahong presensya, pinapalakas mo ang iyong katahimikan at ipinapakita ang kapangyarihan ng karunungan. Niyang pagpapakita ng kapayapaan at pagtitimpi ay pinakamabisang paraan upang patahimikin ang bastos at walang respeto ng may dignidad. Ang katahimikan at kontrol sa sarili ay hindi lamang nagtatakda ng hangganan sa iba, kundi pinapalakas din ang sariling karakter. Sa bawat pagkakataon na pinipili mong maging kalmado at mahinahon, pinapatahimik mo ang ingay at pinapalakas ang iyong sariling kapangyarihan. At sa ganitong paraan, nagiging halimbawa ka ng tunay na lakas at karunungan sa harap ng kahinaan ng iba. Sa mundong puno ng ingay at kawalang-galang, ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng boses, kundi sa tibay ng karakter at kontrol sa sarili. Ang bawat hakbang na pinili mong manatiling kalmado, bawat salita na pinili mong sagutin ng may dignidad ay isang paalala sa iyo at sa iba na ang respeto ay hindi ipinagkakaloob sa galit, kundi sa karunungan. Ang mga taong bastos ay nagtatangka lamang na lamunin ang iyong kapangyarihan sa pamamagitan ng ingay. Ngunit sa bawat sandali na pinipili mong hindi bumaba sa kanilang antas, ipinapakita mo na ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa katahimikan, sa pagkakaroon ng mataas na pananaw, at sa hindi pagpayag na sirain ang iyong dignidad. Ang Stoic na pananaw ay nagtuturo na ang hindi mo kontrolado ay hindi mo dapat pahintulutang sirain ang kapayapaan ng iyong isip. Sa pagpili ng disiplina sa sarili, katahimikan at mahinahong aksyon, pinapatahimik mo ang galit ng iba at pinapalakas ang sariling karakter. Ang karunungan at kapangyarihan ay nagmumula sa loob at hindi sa reaksyon ng mundo sa paligid mo.
Ang buhay ay patuloy na hamon, ngunit bawat hakbang na may katahimikan at dignidad ay hakbang patungo sa tunay na kapangyarihan. Ang bawat bastos na salita na hindi mo pinapayagan na lamunin ang isip mo ay nagiging testamento sa lakas ng iyong karakter. Sa mundo na puno ng ingay, ang taong marunong manahimik at magpakita ng prinsipyo ang tunay na nananalo. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo palagi. At kay Lord palagi ang papuri.